Good morning mga idol, dito tayo ngayon sa Markina River. Ayan o. Ah, ayan. May, may ano doon, diwata. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan, tayo. Ayan yung tubig. Yan yung lagi nasa T V yan oh. Titingnan pag may bagyo, may bagyo yan. Video-video lang tayo mga idol. Ayan. Eh, pahinga ako kasi maaga ako naka ano sa ano eh, yung incentive eleven rides. Naka alas otso media pa lang tapos na ako eh. Naka eleven rides kagad ako eh. Kaya mga idol ah. Marami dito na aningwit doon sa dulo. <clears throat> Yan naman sa kabila, L T O at saka McDo. Yan. Mm. Yan naman na iningwit. Tingnan natin yung barko na bumalagbag oh. Ayan oh. Ah, idol, ah. Yan may naningwit doon oh. Ito lang tayo mga idol oh. Sa ilalim ng tulay tayo mga idol oh. Ayusin ko na yung motor. Yung sa kabila yan mga idol.
Binabaha ito rito pag sobrang lakas ang ulan. Kuya, oh, namimingwit. Wala pang huli. Ay, dalawa. Mga dalawa na, oh. Ang dami na yan, oh. Oh. Puta, kaya ng dalawang gin dyan.
Ba, di lang.
<laughs>
Ubus na yan ang dalawang litro. Dalawang litro, ubus yan. Wala ko dyan.
Ayan, oh. Lakas pa ng agos, oh. Yan, si Diwata, oh. Ah, yan, tunay na Diwata. Yan, may Marcos Highway yan, mga idol, yan, oh. Sa taas, ah, Marcos Highway. Hanggang dito yan pag ano, pag may bagyo. Biyabahay ito rito, mga idol, oh. Dito. Video lang tayo, mga idol. Ito, maliit lang, ha.
Sige mga idol, dito na lang po. Salamat.